Ang carpal tunnel syndrome ay isang patolohiya na kinasasangkutan ng mga upper limbs, lalo na ang mga kamay at pulso, na nagiging sanhi ng iba't ibang madalas na hindi pagpapagana ng mga karamdaman. Ito ay isang neuropathy, iyon ay isang patolohiya na nagsasangkot ng compression ng isang nerve, sa kasong ito ang median nerve, na nagpapakita ng sarili sa mga sintomas ng pangit o nabawasan na sensitivity, tingling, burning at pamamanhid. Sa video na ito makikita natin kung ano ang mga sanhi, ebolusyon at magagamit na mga paggamot. Kumusta at maligayang pagdating sa Med4Care. Ang paksa ngayon ay carpal tunnel syndrome. Upang maunawaan kung ano ito, tingnan natin ng sama-sama kung paano ginawa ang carpal tunnel mula sa anatomical na point of view at kung bakit ito ay maaaring humantong sa carpal tunnel syndrome. Paano ginawa ang carpal tunnel? Ang median nerve ay dumadaloy sa braso at bisig at sa wakas ay umabot sa kamay na nagpapaloob sa hinlalaki, hintuturo, gitna at bahagi ng singsing na daliri. Ang nerve na ito ay nagbibigay din ng innervation sa iba't ibang mga kalamnan ng thenar eminence na pinakamahalagang bahagi ng kalamnan ng palad ng kamay na matatagpuan sa pagitan ng base ng hinlalaki at ng pulso. Kapag tumawid ito sa loob ng kamay, tumatawid ito sa tinatawag na carpal canal, na mas kilala bilang carpal tunnel. Ang carpal tunnel ay isang osteofibrous canal na nabuo ng carpal bones, na nagsisilbing sahig ng kanal, at ang transverse carpal ligament, na bumubuo sa bubong ng kanal. Bilang karagdagan sa median nerve, ang kanal na ito ay naglalaman din ng mga kalamnan at flexor tendon ng kamay kasama ng kanilang mga kaluban at ilang mga daluyan ng dugo. Kapag lumiit ang carpal tunnel, halimbawa dahil sa dislokasyon ng carpal bones, maaaring makompres ang median nerve na magreresulta sa pananakit na tipikal sa sindrom na ito. Ang pagtaas sa mga nilalaman ng tunnel mismo, tulad ng isang tendinopathy o isang neoplasm, ay maaari ding magdulot ng compression ng median nerve. Ang resulta ng compression na ito ay madalas na humahantong sa tingling at pamamanhid sa kamay at pulso, at sa ilang mga kaso ang sakit at pangangati ay maaaring umabot sa bisig at itaas na braso. Ano ang mga sanhi at trigger ng carpal tunnel? Nakita natin na ang carpal tunnel syndrome ay sanhi ng mechanical compression ng median nerve sa loob ng carpal tunnel. Ang mga sanhi ay dahil sa pagtaas ng kabuuang volume na naroroon sa tunnel na dahil dito ay nagpapataas ng presyon sa mga istrukturang nakapaloob, kabilang ang median nerve. Kabilang sa mga pinakakaraniwang sanhi ng compression na ito ay pagkabali ng mga buto ng carpal, pagkabali ng distal radius, luxation ng lunate bone, abnormal na pampalapot ng transverse carpal ligament, Mga degenerative na sakit ng carpus. Katulad nito, ang pagtaas sa mga nilalaman ng carpal canal ay maaari ring i-compress ang median nerve mula sa loob. Ang ilang mga klinikal na kondisyon na nagdudulot ng pagtaas na ito sa mga nilalaman ng kanal ay acute tendinopathies, chronic tendinopathies, ang mga nagpapaalab na pathologies ng flexor tendon, cystic tendon neoformation, congenital deformations ng tendons at flexor muscles, mga neoplasma ng litid, neoplasms ng synovial capsules, mga kinalabasan ng mga nakaraang interbensyon sa operasyon sa kanal na may malaking pagkakapilat, median nerve neuroma. Sa wakas, may ilang mga pathologies o namamana na kondisyon na maaaring pinagmulan ng carpal tunnel syndrome o maaaring maging risk factor. Ito ay mga kondisyon na nakakaapekto sa buong katawan at kung saan, para sa iba't ibang dahilan, ang dami ng pagpapanatili ng tubig sa mga tissue, at dahil dito rin ang dami ng espasyong inookupahan ng mga istrukturang nakapaloob sa carpal tunnel. Pag-usapan natin ang gout. Pagbubuntis, lalo na mula sa 3 buwan pataas. Amyloidosis, madalas sa mga pasyente ng dialysis na may chronic renal failure. Rheumatoid arthritis. Obesity. Diabetes mellitus. Hypothyroidism. Dapat pansinin na ang ilang mga propesyon, kung saan ang kamay at pulso ay paulit-ulit na gumagalaw, ay may posibilidad na mapadali ang hitsura ng sindrom na ito, tulad ng mga sastre, musikero, tagapag-ayos ng buhok at typist. Kababaihan sa pagitan ng 40 at 60 taong gulang, pangunahin sa mga mauunlad na bansa. Ang pinakamadalas na sintomas ng patolohiya na ito ay higit sa lahat ang pagbabago ng sensitivity ng balat ng mga lugar na innervated ng median nerve, sa makatuwid sa unang tatlong daliri ng kamay, sa bahagi ng ring finger, at ng pulso. Ang kapansanan na ito ay nagpapakita ng sarili bilang distorted sensation, o paraesthesia, nabawasan na sensasyon, o hypoesthesia, tingling, burning o pamamanhid. Sa maraming mga kaso ang mga sintomas na ito ay mas malinaw sa mga oras ng gabi, kung minsan ay pinipilit ang nagdurusa na makipagkamay sa panahon ng pagtulog dahil sa pagkawala ng sensitivity. Sa araw, ang kakulangan sa ginhawa ay karaniwang maliit, ngunit maaari itong gumising sa kaganapan ng paulit-ulit na paggalaw ng kamay sa panahon ng normal na pang-araw-araw na gawain. Kung sakaling ang compression ng median nerve ay napakalakas, kung gayon ang mga sintomas ay maaaring lumala at maging sanhi ng patuloy na kakulangan sa ginhawa at pamamanhid sa buong araw. Paano mag-evolve ang carpal tunnel syndrome? Ang carpal tunnel syndrome ay may posibilidad na lumala sa paglipas ng panahon, kaya mahalagang kumilos kaagad sa pag-diagnose at pag-set up ng therapy. Ang klinikal na larawan ng sindrom na ito ay madalas na nagbabago sa tatlong yugto.
Ang unang yugto, na tinatawag na painful irritative phase, ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang uri ng burning, tingling at pansamantalang pagkawala ng sensitivity sa unang tatlong daliri ng kamay at pulso, lalo na sa gabi. Ang ikalawang yugto, ang paraesthesia painful phase, ay nailalarawan sa pagkakaroon ng sakit kahit na sa araw. Bukod dito, ang gabi ay pinupunctuated ng madalas na micro-awakenings dahil sa paraesthesia. Ang ganitong pagkagambala at putol-putol na pagtulog ay maaaring humantong sa asthenia, kahirapan sa pag-concentrate at pag-aantok. Sa wakas, ang pinakamalubhang yugto ng carpal tunnel syndrome ay ang atrophic paralytic phase, kung saan mayroong imposibilidad na magsagawa ng ilang mga paggalaw gamit ang kamay dahil sa kabuuang compression ng median nerve at ang kinahinatnan ng binagong innervation ng thenar muscles, halimbawa, ay ang mga gilid ng hinlalaki. Sa gilid ng palad ng kamay, ang bahaging ito ay madalas na sinamahan ng hypotrophy ng parehong lugar, ibig sabihin, ang unti-unting pagkawala ng dami ng kalamnan. At dahil dito ay ang lakas ng parehong mga kalamnan ng kamay. Paano nasuri ang carpal tunnel syndrome? Ang pagsusuri ng carpal tunnel syndrome una sa lahat ay nagsasangkot ng isang tumpak na layunin na pagsusuri na isinasaalang-alang sa tamang paraan ang mga sintomas na iniulat ng pasyente sa panahon ng anamnesis. Pagkatapos ay sinusuri ang sensitivity ng balat at ang lakas ng kalamnan ng kamay. Pagkatapos ay nagpapatuloy kami sa mga nakakapukaw na klinikal na pagsubok at, sa wakas, sa mga instrumental na pagsusuri. Pisikal na pagsusuri ng kamay. Sa panahon ng layuning pagsusuri ng kamay, sinusuri ng doktor ang pagiging sensitibo ng balat ng unang tatlong daliri at pulso. Sinusuri kung paano iniuulat ng pasyente ang pagiging sensitibo, kung sa isang pangit o nabawasan na paraan, o ganap na tinanggal. Kasunod nito, ang lakas ng mga kalamnan ng thenar eminence ay sinusuri sa pamamagitan ng pag-imbita sa pasyente na salungatin ang hinlalaki sa iba pang mga daliri at isinasaalang-alang ang lakas ng paggalaw nito. Visually, ang kamay ay maaaring magmukhang normal o, sa kaso ng talamak na tendinopathy o iba pang pamamaga, maaaring may ilang mga palatandaan ng pamamaga tulad ng edema at lokal na pamumula. Ang hypotrophy ng thenar area, sa makatuwid ang lugar sa pagitan ng hinlalaki at pulso, ay makikita sa huling yugto ng carpal tunnel syndrome. Sa wakas, ang pagtambulin ng kamay sa mga lugar na innervated ng median nerve ay maaaring maging sanhi ng sakit. Kapag nakumpleto na ang unang bahagi ng pisikal na pagsusuri, isasailalim ng orthopedic surgeon ang pasyente sa mga provocative na klinikal na pagsusuri. Lalo na, mapanukso na mga klinikal na pagsubok. Tinel-Hoffman test, kung saan ang doktor ay bahagyang tumapik sa median nerve site.
Kung ang pagkilos na ito ay tumutugma sa tingling o kakulangan sa ginhawa sa unang tatlong daliri, kung gayon ang pagsubok ay matagumpay. Phalen test, kung saan ang pagbaluktot ng pulso, pagpiga sa ugat, ay maaaring magdulot ng paresthesia at tingling sa unang tatlong daliri. Pagsusuri ng pneumatic cuff. Sa pamamagitan ng cuff ng pneumatic cuff, ang mga paresthesia ay sanhi sa innervation area ng median nerve. Kapag nakumpleto na ang pagbisita, inireseta ng doktor ang mga instrumental na pagsusuri na nahahati sa pagitan ng mga electrophysiological na pagsusulit at mga pagsusulit na nagbibigay ng mga imahe. Ang mga pagsusuri sa electrophysiological ay kinabibilangan ng electromyography, EMG, upang i-highlight ang estado ng muscular suffering sa pamamahinga at sa panahon ng magaan at matinding pagsisikap. Electroneurography, na sinusuri ang bilis ng mga nerve impulses mula sa median nerve. Somatosensory Evoked Response SSER test, na nag-aaral ng mga tugon ng central nervous system sa isang sensory stimulus. Kasama sa mga pagsusuri sa imaging ang X-ray ng carpal tunnel upang suriin ang anumang trauma na natamo at i-highlight ang posibleng pagkipot. Ultrasound ng mga nilalaman ng carpal tunnel na nagbibigay daan sa isang dynamic na pagsusuri ng mga nilalaman ng kanal at ang mga paggalaw sa loob nito. Nuclear Magnetic Resonance, NMR, na maaaring tumpak na matukoy ang mga istruktura batay sa kanilang pagkakapare-pareho. Paano ginagamot ang carpal tunnel syndrome? Kapag na-diagnose, ang carpal tunnel syndrome ay maaaring gamutin ng mas konserbatibong medikal na paggamot o mas tiyak na surgical treatment. Ang konserbatibong medikal na diskarte ay binubuo ng iba't ibang mga diskarte kabilang ang wrist splint at immobilization, pharmacological therapy na may nonsteroidal anti-inflammatory drugs, pharmacological therapy na may corticosteroids. Ang iba pang konserbatibong therapy na maaaring gamitin ay iontophoresis, anti-inflammatory electrotherapy at ultrasound application. Kung, sa kabilang banda, ang surgical treatment ay pinili, ang doktor ay maaaring pumili para sa median nerve neurolysis, kung saan inihiwa ng mga doktor ang palad ng kamay at hinahati ang bubong ng carpal tunnel, pinatataas ang laki ng tunnel, at sa gayon ay na-decompress ang median nerve. Endoscopic carpal tunnel release. Gamit ang isang maliit na hiwa, ang doktor ay gumagamit ng isang miniature camera, isang endoscope, upang makita ang loob ng kamay at pulso. Ang isang espesyal na scalpel ay ginagamit upang hatiin ang transverse carpal ligament, katulad ng pamamaraan ng neurolysis.
Ang dalawang pamamaraan ay may magkaibang indikasyon at tungkulin ng surgeon na suriin kung alin sa dalawang surgical approach ang mas angkop para sa individual na pasyente. Pagkatapos ng operasyon, kakailanganing panatilihin ang isang nababanat na compression bandage sa kamay at pulso ng hindi bababa sa 7 araw, unti-unting ipagpatuloy ang paggamit ng kamay simula sa ikalawang linggo pagkatapos ng operasyon. Pagkatapos ng yugtong ito, para magkaroon ng ganap na paggaling, isasagawa ang aktibo at pasib na mga ehersisyo sa pagpapakilos ng kamay, na susundan ng mga diskarte sa pagpapalakas ng kalamnan. Sa karamihan ng mga pasyente, ang carpal tunnel syndrome ay may posibilidad na lumala sa paglipas ng panahon, kaya ang maagang pagsusuri at paggamot ay mahalaga upang maiwasan ang malubhang kahihinatnan. Kung ito ay ginagamot kaagad, posibleng gumamit ng mga non-surgical na mga medical na therapies na nagpapababa sa natrap na median nerve, nagpapanumbalik ng buong functionality sa kamay. Nasa dulo na tayo ng video, inaasahan naming nagustuhan mo ito. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ito, mangyaring suportahan kami ng isang magandang like, mag-subscribe sa channel, at i-click ang bell upang maabisuhan sa tuwing may lalabas na bagong video. Magkita-kita tayo sa Med4Care.